Abangan nyo, nag-iisip ako, baka barangay-barangay, pinakakawawang barangay, padadala natin ng mga, siguro, limandaang bigas na ano yan, sako. Sino ba? Sino ba? Tawagan niya, tawagan mo, dahil mo. Abangan niyo po, baka kayo na to. Ay, ano ko. Abangan nyo lang. Pag nagre-ring, ayan na yan. Sampung libo.
Hello po.
Magandang gabi po.
Ay, Kuya Wil!
Hello! Magandang gabi.
Hello po.
Ano pangalan?
Hello po. Ay, Kita po. From Pampanga po.
Pampanga, ano pangalan mo?
Opo, opo, Pampanga po. Dito sa Pampanga.
Arceli?
Opo. Kuya Wil! Kumusta po? Ay, Diyos ko, natawagan niyo po ako.
Ano ginagawa mo ngayon?
Nanonood po sa inyo. Natutok to Win. Hinihintay ko po. Nang tawag niyo kasi po. Magpapakimo po yung asawa ko. Walang-wala po akong pera. Ay, sabi ko, baka swertihin po na matawagan niyo ako. Ay, Diyos ko, salamat po sa Diyos.
Hmm.
Hello, Kuya Wil.
Okay. Magandang gabi. Nasaan ka ngayon?
Nandito po sa Pampanga, Kuya Wil.
Ano, sino may sakit?
Yung po mga asawa ko, na-diagnose po siya ng stage three cancer, lung cancer po. Eh, kailangan na po siya ni chemo kasi po malaki po masyado yung bukol dun sa baga niya.
Hmm.
Eh, walang-wala po kaming pera. Tapos naka-lockdown pa po kami dito sa Pampanga. Kaya yan po, kailangan, kailangan ko po talaga ng pera. Diyos ko, salamat po sa Diyos.
Okay. Um, lagi ka bang nanonood?
Hello. Kuya.
Oo, ng Wowowin.
Opo, nanood po ako kanina. Kasi hinihintay ko nga po kayo.
May anak ka ba?
Meron po.
Ilan?
Apat po.
Ah, apat. Eh, ano ba trabaho, ano ba trabaho ng asawa mo?
Opo. Ano po, uh, technician po siya. Kaso po ngayon, hindi po siya nakakagawa ng mga T V dahil nga po sa sakit niya. Tapos nag-lockdown pa po. Eh, wala po kaming trabaho. Nandito lang po sa bahay.
So, ikaw ba nag- nag-text ka, di ba?
Opo.
Nag-text ka?
Opo.
Ano, ano ba in-expect mo? Tawagan ka? Ganun ba?
Opo. Nag-expect po talaga ako ng tawag sa inyo mula po nung Thursday. Nanonood na po ako sa inyo.
Masaya ka ba?
Opo, masaya masaya po, Kuya Wil. At least magkikimo na po yung asawa ko pagdagdag ko niya.
Well, uh, sige at uh, congratulations ha. Meron kang ten thousand.
Oh, opo. Maraming maraming salamat, Kuya Wil.
At uh, ano ba ang message mo sa ating mga kababayan?
Ah, sa mga kababayan po natin, sana po makinig po kayo sa gobyerno na wag po lalabas para hindi na po kumalat yung virus. Para po kahit pa paano eh makapaghanap buhay na po tayo at makakain ng maayos yung mga pamilya natin. Tulad po namin, hindi po kami makapaghanap buhay at makapagtrabaho dahil po sa lockdown. Ngayon po may cancer pa po yung asawa ko. Kaya kailangan po siyang mag-chemo.
Okay. Anyway, sana matulungan ka namin. At uh,
Opo, Kuya Wil. Maraming maraming salamat po. Malaking malaking tulong po yan.
okay, uh, si Emilia, uh, ano ang pangalan mo ulit?
Arceli Quito po.
Arceli Quito. <laughs> Ano yung pangalan niya? Arceli, but anyway, hindi bale. Ang importante, eh, natawagan kita, I share mo sa amin yung sitwasyon ng buhay mo.
Opo.
At syempre, uh, papadala namin yung ten thousand for tomorrow para makabili ka na ng gamot sa asawa mo at bili mo ng pagkain ng mga anak mo.
Opo. Opo.
Ha?
Opo, opo. Maraming maraming salamat, Kuya Wil.
Maraming salamat.
Sana po marami pa po ang matulungan ninyo. Maraming maraming salamat po. God bless po.
God bless at pagpagaling. Salamat. Pumapalakpak yata yung asawa mo, ha.
Po. Opo, kasi po, nandito po siya sa tabi ko. Gustong gusto po niya kayong makilala. Kaso po hindi kami makapunta sa Wowowin eh.
Pwede ko ba siya makausap? Wow, wow, wow lang.
Ah, ito po siya, Kuya Wil.
Hello?
Hello, sir.
Hello, magandang gabi.
Sir.
Yes.
Ay, magandang gabi, sir.
Ano ano pang oh, ano ano pangalan mo?
Maraming salamat, sir. I'm an actor, sir. I'm an actor.
I mean, ah, uh, may karamdaman ka daw?
Ah, opo, may cancer po, stage three.
Ah.
Opo.
Sorry to hear that. Eh. At uh, huwag ka mag-alala. Laban lang sa buhay. At uh, andiyan yung mga anak mo, andiyan yung pamilya mo.
Opo, sir. Opo. Sinusubaybayan ko po yung programa niyo, Kuya Wil. Yung boses ko po medyo nawawala po kasi. Hindi po ganito dati yung boses ko eh.
Bali, ano talagang pangalan mo? Ano?
Jaime Lacson, sir. Jaime. Jaime Lacson.
Jaime, alam mo, oh, Jaime, alam mo, itong show na to, eh, naisip ko lang gawin to para lang, yan, madinig yung mga boses nyo.
Jimmy Lacson. Opo. Kahit wala tong, kahit wala tong Wowowin sa ano, sinusubaybayan po namin to. Para po makaano kami sa inyo, para mahingi ng tulong, sir.
Ah, uh, ganito, ano,
Maraming maraming salamat.
uh, Jaime, kasi nanalo kayo ng ten thousand.
Ay, thank you, thank you, sir. Maraming po.
But anyway,
Malaking tulong na po yun sa amin, sir.
hindi, ganito gawin natin. Ikaw pala may karamdaman. Uh, huwag ka mag-alala at sabihin mo kay ano, sa asawa mo, ah, uh, dadagdagan ko pa ng five thousand para meron kang fifteen thousand, ha?
Opo. Opo. Ay, maraming maraming, maraming maraming salamat, sir. Malaking tulong na yun, sir.
Kahit pa paano, di ba?
Malaking tulong na yun, sir.
Para hindi nyo magalaw yung uh, sampung libo, pambili ng bigas, pagkain, lahat.
Diyos ko.
Ah, uh, fifteen thousand padadala ko sa'yo bukas, oy.
Ah. Kuya Will. Kuya Will.
Ah.
Ito pala itong, itong willing ito yung uh, programa niyo. Ito pala ito ka, no? Kala ko, sir, hindi, hindi gaano ano, sir. Totoo pala ito, like, ay naku, hindi nawala, sir.
Ah, kasi totoo, basta totoo naman ang sinasabi at uh, totoo naman ang pagtulong, basta totoo lahat.
Oo, sir.
Siyempre, iba yung tumutulong ka sa kapwa mo na totoo sila.
Oo, sir.
Pagpagaling ka, congratulations, uh, ibig sabihin, hindi dahil sa may sakit ka, kahit pa paano, eh, mabibigyan ka namin ng tulong, ha?
Oo, sir. Oo, sir.
Uh, meron kayong fifteen thousand, ha?
Oo, sir.
fifteen thousand, okay?
Ay, salamat, sir. Salamat. Salamat po.
O, sabi ko asawa mo.
Malaking tulong na po ito, sir.
Sige, kasabi ko asawa mo.
Opo, sir. Ito po.
Hello, eh, sir.
Dinagdagan ko ng five thousand para fifteen thousand na yung pera makukuha nyo.
Kuya Will.
So,
Ay, Diyos ko, salamat po, Kuya Will. Maraming maraming salamat po sa tulong. Diyos ko, pagpalain po kayo ng Diyos. Diyos ko, maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan.
oo, at uh, importante,
Dininig po ng Diyos yung dasal ko na tawagan niyo ko.
uh, congratulations kahit pa paano, uh, natulungan namin kayo, di ba? Sabihin, fifteen thousand, eh, yung ten thousand, pabili ng mga kailangan, yung five thousand panggamot, di ba?
Opo. Opo.
Okay?
Opo, opo.
At hindi kita kinukuha dahil may, may karamdaman.
Okay po.
As, ang ibig ko sabihin, congratulations kahit, kahit paano, nabigyan ka namin ng uh, kasiyahan.
Opo.
Maraming salamat at pagaling.
Opo, opo.
Pag,
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
at uh, pagaling ang asawa mo, ha, at pagdating sa namin yan.
Opo, opo, opo.
Okay, salamat.
Maraming maraming salamat po.
Thank you very much.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!